Welcome sa lain na usab na episode sa atong programa ang Simple Apologetics. Makauban ninyo kinang iubos kay Suon, Brother Paul San Pablo Alima, din maghatag og simple nga pagpanalipod o pagdipinsa sa pagtuo o practices sa simbahan nga katuliko. So, samta nagsingabot na karon ang atong paghandom sa Pasko sa pagkatao sa ato manunubos, manoy na usab ang mga tao diin magsabuag o bakak nga propaganda may labot sa Pasko. Ang niini makita nato diha sa social media bisan ang uh, usa sa mga vlogger sa Seven Tabintis Church nagsabwag usab niining bakak nga propaganda mahitungod sa Pasko ang usanin ng ilang pag-ingon nga ang Pasko maoy selebrasyon na iya sa mga pagano so atong tan-aon ang video kun imong tan ang kasaysayan ang mga pagano nag-celebrate aning December 25 tungod kay Simitra ang ilang Jus Jos na tao ni ining adlaw mao na nga walay lain nag-celebrate ani kun dili ang mga pagano ang dakong pangutana nganong nisunod man mo sa celebration sa mga pagano. mamalihog ko pagtubag ni ini. So ato nakita ang video nga ang usa sa 70s na vlogger nag padayag sumala sa iyang kaugalingon nga pagatake uh, pangatake nga ang Pasko mo'y selebrasyon nga iya sa mga pagano ang pangutana tinuod ba kaha ang iyang nasagap nga informasyon ato kining tubagon o ang atong gamiton sa pagtubag niini ang mga pastors mismo sa Seventh Adventist Church diin midipinsa nga ang Pasko dili iya sa pagano nga selebrasyon atong unahon si Pastor Chris Bakalaris atong tan-aon ang video. Buska! Merry Christmas. Ay, mabagkata mo Merry Christmas. Tingali, nakabasa, tingali mo mga messages sa social media na di taan ng Christmas kay iya na sa pagano, di taan ng Christmas kay iya na sa yawa, di taan ng Christmas kay nagsunod tas katoliko, di taan ng Christmas kay iya na kalibutanon. Tama, Dilek we make the coming holidays an occasion in which to honor and glorify God. Ayaw mo awat sa ubang religious sect, ha? So, atong nakita ang giingon sa Seventh Adventist Pastor nga si Chris Bacalaris nga dili iya sa pagano ang Pasko. O kineng Pasko, mo kini ang atong pagpasidungog sa Diyos. Ug ato pang paminawan ang usa ka senior pastor sa Seventh-day Adventist Church, si Pastor Wendell Sirano sa iyang pag uh, pasabot nga kining Pasko dili kini pagano na selebrasyon. So atong paminawon ang giingon sa pastor sa Seventh-day Adventist Church. Now sa December 25. Una gusto pagtaburo ka ni niya. Nga, ang imperyo sa Roma nagpakanaog sa si ang uh, decree na ang December 25 celebration Alam sa Adlaw Sole Invictus. Victus Kanong sa mga hitabo? 270 sa pahono panahon ni Emperor Aurelian pero muatras pa. May mga period na naitawag na ito panahon ni Ginesos. Nung pasabot, naa siya ng panahon na. Nag-ministeryo siya. Pagsaka niya sa langit, ang iglesia dumala ka na, gitawag ka na o apostolic era. So, ang nagdumala sa mga iglesia, mga apostolis sabihan diha nga matay ang mga apostoles usag-usa one by one nang namatay ug ang pusan na matay mo si Juan pagkamatay ni Juan ang nag-asikaso sa mga simbahan ng Kristiyano gitawag karag post apostolic era sa ato pa tapos na ang mga apostoles kung atong tanaw mga kagalahan si Theophilus, isa ka leader sa simbahan na Kristiano, na taos 115, o bumata 180, nagsulat na rin siya, niya ang mga Kristiyan nag sa December 25, pagpahunungod sa pagkatao ni Kristo. So, post-apostolic era, Buwan to sa unahan. Kanto mga kaigsunan, mao si uh, ako lang si Tufilos, mga kaigsunan. Nga po yan. Ang usan ini mga kaigsunan, mao ang usaka post-apostolic nga po nga leader nga nagahatag ka na to o pagpahibalo na di-celebrate o sab sa mga Christian. Natao siya 117 taon inyong nato sa unahan. Siya gikan kay John og ang tenyo ni John mo si Polikar o si Polikar doon ay tinuna si Ereneus si ang MP ang karoon na itong ginaistutan. Siya usahab ng pahibalo ng Christian Dugay na na nag-celebrate sa December 25 panungod sa adlaw sa pagkatao ni Ginoisos. So, atong makita na kanus alang di-adaptar sa imperyo sa luna ng Roma Pagano 274 AD. 274 AD. Pagano kini na ruma si Emperor Ost nagpasabot na pila pagka mga tuwid una nag-decree ang mga hari ng celebration sa December 25 parungod sa alas sa adlaw ang Christian daan na nag-celebrate therefore ang Christian wala magkupya sa pagano sa December 25. Ang pagano mo ay nakupya sa December 25. Ngunit naman, sa wala pa si Aurelian mag-decree ng December 25, alang sa panuod sa Adlaw, ang ilang fiesta sa Adlaw, August 9 of August 29. Today, brother, pero kaya nakita ni Orlean siguro na mas bibo man ang December 25. So yan di ang December 25, na alang sa pista sa Adlaw. But remember, ang pagano mo inamukya sa Christian. Bili ang Christian mo inikupya sa pagano. Therefore, December 25, dili pagano mga kaigsunan. Therefore, December 25, dili pagano mga kaigsunan. Therefore, December 25, dili pa ganong mga kaigsunan. So, giklaro o gitinaw sa so mga pastor sa Seventh Adventist George nga dili iya sa pagano ang selebrasyon sa Pasko. O tugod ni ini, bisa ng ilang uh, channel, sa so Hope Channel, doon na may Christmas ID. O atong tanawon ang Christmas ID sa Seventh Bintis Church sa ilang Hope Channel. Ning panahon na pagpaambit sa atong maayo nga Kristohanon nga mga kagawian. Mhm. Mm -hmm. sa, sa walay pagpili nga to sa atong mga silingan, ang Pasko mo ang selebrasyon sa espiritu sa pagkatao sa atong Ginoong Kristo. Ong mao kini ang pagpasaylo, paghigugma, paghinatagay o pagbinatiyay. So, even ang opisyal nga channel sa Seventh Adventist Church, doon ay Christmas ID. Obisan gani ang presidente sa konferensya general sa Seventh Adventist Church na Great o Merry Christmas. So, atong paminawon ang ilang presidente, si Pastor Ted Wilson. I want to give you my warmest Christmas greetings. So kay klaro man nga dili iya sa pagano ang uh, Christmas, mahinungdan nga si Pastor Chris Bacalaris. Mugrit ka to, ni ining buwan sa Pasko o Merry Christmas. Ato siyang paminaon. Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas. So kai ang pastor sa Seventh Adventist Church we greet naman og Merry Christmas ang pagotana kadtong Seventh Adventist nga vlogger nga nangatake sa Christmas. Mo greet na ba og Merry Christmas. Atong tan-aon ang video. Hello everyone, Merry Christmas atanan. Hello everyone, Merry Christmas sa tanan. Hello everyone, Merry Christmas sa tanan. Hello everyone, Merry Christmas sa tanan. So kung atong sumayon ang sakto nga lagda sa pangatarungan, kung ang maong 7th Adventist na vlogger may atake nga ang Christmas iya sa mga pagano o paganong selebrasyon, pero siya usab, may grit, og o may timbaya o Merry Christmas. Sumakay so, suunan, dili iya sa pagano ang Pasko kay ang sentro sa atong selebrasyon ato mang gihandom o gipasidungan ang ginoo nga atong manunubos nga siya tao aron sa pagluwas kanato. Mao nga umaabot o maabot nga Pasko, ako usab, mutimbaya kaninyo, malipayong Pasko sa paghandom, sa pagkatao, sa atong manunubos, og lakip na usap sa atong pagsugat, sa tuig 2025, ang Ginoo, manalangin kanato sa so umaabot tuig 2025. God bless kanatong tanan.